Muling pinatunayan ni Jayson Castro na kaya pa din niyang makipagsabayan sa puntong ito ng kanyang career. Siya ay gumawa ng dalawampu't tatlong puntos, walong rebounds at apat na assists, para bitbitin ang T N T sa kanilang unang panalo, nang talunin nila ang Converge sa overtime, one hundred one to ninety-eight. Nagawang makaligtas ng Tropang Giga sa tangkang comeback ng Converge, sila ay naglaro sa halos buong second half na wala ang kanilang import na si Rondae Hollis Jefferson. Si Lefty Kobe ay napatalsik sa laro, dahil sa pagbato niya ng bola sa ulo ni Mike Nieto. Tinapos niya ang laban na may labing apat na puntos at labing isang rebounds. Tinulungan din ni Calvin Oftana ang T N T para mapunan ang pagkawala ni Hollis Jefferson, nagtala siya ng labinsyam na puntos, habang si Glenn Khobuntin naman ay nag-ambag ng ten points at eleven rebounds. Naghatid naman ng mahahalagang puntos sila Brian Heruela at Jewel Ponferrada sa overtime. Umabante ng hanggang labing walong puntos ang T N T, pero dahil sa pagkawala ni Hollis Jefferson, ang Converge ay muling nakabalik, at napuwersa pa nila ang laban sa overtime. Pinangunahan ni Thomas Vodanovich ang Converge, nagtala siya ng dalawampu't limang puntos, siyam na rebounds at isang putback shot, with fifteen seconds left sa regulation, para itabla ang score sa ninety-five. Bago pa mangyari ang game-tying basket ni Vodanovich, sila ay naghahabol pa ng lima, with forty-six seconds left, nang biglang bumitaw ng tres si Jerrick Balanza. Ang Converge ay nagkaroon pa ng dalawang pagkakataon upang muling dalhin ang laban sa O T, ngunit bigo sila Mark Talio at Vodanovich na maipasok ang kanilang tres.